Magandang balita po ang hatid ng Philippine Statistics Authority, yung kanilang Labor Force Survey. Biruin nyo, uh, napakalaki po ng binaba ng unemployment rate, five point three percent to three point nine percent para sa buwan ng Agosto. Tapos ang employment rate natin ay ninety-six point one percent ang employment rate. Saan po natin ma-attribute itong mga magagandang kaganapan na ito pagdating po sa labor, Secretary?
Una, Ray, uh, sa bahagi ng Department of Labor and Employment, uh, kami po ay nalulugod at uh, medyo nabibigyan ng uh, higit pang lakas ng loob at uh, inspirasyon batay po dito sa pinakahuling uh, Labor Force Survey results ng uh, P S A. Uh, nakita po natin doon sa kanilang uh, report, medyo bagamat marami pong uh, dumaan din na kalamidad sa ating bansa, eh, meron pong uh, pag uh, develop, magandang improvement po sa larangan po ng sa sektor po ng uh, agrikultura at uh, yun pong uh, yung construction din uh, on a on a year on year basis, no?
Mm-hmm.
Month on, month on month medyo higit na maganda. Nabanggit mo nga kanina, karagdagang apat na milyon na uh, kung titignan po natin yung datos noong July twenty twenty-five at itong August twenty twenty-five. At uh, malaking bahagi po dito yung mga patuloy na pagsisikap ng atin pong pamahalaan sa pangunguna ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magpaabot po ng mga serbisyo sa ating mga uh, kangay, uh, lalo na sa mga job seekers, mga kabataan.
Mm.
At uh, malaking bagay po yung kolaborasyon at tulong po ng ating pribadong sektor, ang ating pong mga negosyante, na uh, patuloy po na nagbibigay ng kanilang kooperasyon at naglalagak ng karagdagang puhunan.
So, Sec Benny, may naging mag, may naging malaking role ba rito yung mga regular at nationwide na ginagawa niyo mga job fair?
Yes, malaking bagay, Ray, no? Kung matatandaan natin na uh, sa, sa pagsimula ng taon, nagbigay po ng uh, direktiba ang ating uh, Pangulo na gawing buwanan, no? Uh, yung uh, pagsasagawa ng job fair, at uh, kami ay uh, lubos din na nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap at pagtulong po ng uh, uh, pribadong sektor at uh, halos sa uh, buwanan. Meron pa nga pong mga lugar na every other week, meron po silang uh, job fair, no?
Mm-hmm.
Kaya malaking bagay yan, Ray, at uh, naipopost, nakikita ng ating mga job seekers kung saan po ang lugar na mayroong mga bakante, anong klaseng sektor ang nangangailangan po ng uh, ikangay mga manggagawa para maging fully operational yung kanila pong uh, pagsasagawa ng kanilang negosyo.